Hello guys! For today's video, andito kami sa Book Off. Ayan, kasama ko sina Ate Alay. Actually, kami lahat. So, sabi ni Mama, mamili daw ako ng mga damit na gusto ko. Pero yung, ano din ang tawag dito, yung pwedeng gamitin araw-araw kasi nga wala akong dala nung pagpunta ko dito. Meron akong dala pero konting pares lang. So ayan na si Doña BFF Marina. Ayan, tinulungan niya, actually tinulungan nila ako mamili ng mga damit na pwede kong suotin at the same time yung bagay sa akin. At sinusure namin yung sizes kasi you know na ang sexy ko na, so kailangan, di ba? So ayan si Ate Alay, my goodness gracious, nagtatalo pa kami ni Ate Alay kasi about sa color, dapat yung perfect daw sa akin. So kami naman ni Doña Marina nagchichikahan o pak o tinitingnan namin yung price kasi my God. O ayan si Ate Alay, very supportive. Ayan si Ate Alay. Si Doña Marina din, very supportive. Ayan, so ayan, tinitingnan yung bawat kulay, naghahanap. Actually, sobrang dami. So, mahihilo ka talaga, malilito ka kung ano yung <laughs> pipiliin mo. Pero, ayan, o, pak, si Doña Marina, o, chinek pa niya kung, o, hindi daw ba, eh, maliit daw sa akin. O, so, sinauli ni Doña Marina. Yung, so, yan guys, yan yung gagamitin ko araw-araw kasi nga wala akong dalang damit. So, ayan, sabi ni Mama, mamili ka dun bakla. Ay, mamili ka dun bakang na pwede mong suotin everyday. Go! Kaya go tayo. O, pak, o, di ba? Tingnan niyo naman si Ate Alay, Ginoo ko Lord. Siya pa talaga ang namimili. Kasi si Mama, meron, si Mama, naghahanap din siya ng, I don't know kung ano hinahanap niya para kay Doña Marina. Ayun, so tinitingnan na Ate Alay ang sizes kasi nga baka hindi kasya, sayang naman, hindi masuot. So yung mga bitbit ko, ayan, for sure, kasya na sa akin yan at bagay sa akin yan. O, tingnan nyo, pak, o. O, ayan naman si Kenneth. O, may dala siyang sapatos, ewan ko kanino yan. Ayan, o, kami naman ni Donya nagchichikahan ng bongga. I don't know kung anong, hindi ko alam kung anong pinag-uusapan namin dyan, pero napakaseryoso namin, no? Sobrang seryoso, kaloka. Pero anyway, ayan. So, nakapagbayad na tayo. Si Mama nasa likod ko. Thank you so much, Mama Mary. Thank you so much, Mary's Collection. So, ayan, bayad na. So, ayan niya. So, yay! Meron natin pwedeng gamitin araw-araw dito sa Japan. Thank you so much, Ma. Ayan. At sa nagvi-video nito na si Reyna, thank you rin. At dito lang muna ako. Please support, watch my video. Thank you so much. I love you.